Ay, sa wakas, nakarating din ng bahay. Pahinga ka na. Ihanda ko lang yung ano mo, yung mahigaan. Sige, maupo ka lang muna dyan. Bahay na rin sa wakas. Nakakapagod pero sulit naman. Malungkot, masaya, mixed emotion. Malungkot dahil hindi ako napayagan. Parang medyo na-shock lang ako na first time ko kasing pumunta ng barangay na hindi ako pinayagan at saka hindi sila pumayag na may video. Ganun na ba talaga ngayon? Yung bawal na mag-video pala sa barangay. At saka sila pa mismo yung nag-delete ng video ko kaya medyo nalungkot ako. Hindi nga rin ako naka, kahit sa labas, ya, hindi talaga ako pinayagan. Siniguro nila na wala ako nakuhang video sa kanila. Tinalo pa yung kung ano nung mga high-tech na lugar. Samantalang hindi naman ano eh, hindi naman ganun. Pero pasalamat din kasi ano, uh, pinayagan na ako makapag-record ng conversation. Though yung video nga lang talagang siniguro nila na wala akong nakunang video sa area nila. So sila mismo yung nag-delete. So nakakalungkot. Masaya dahil sa naging resulta rin ng conversation is pabor naman sa mga nangyari dahil uh, pinayagan ako na ako yung mag ako yung mag uh, alaga pansamantala. At ako na rin kumontak ng family na kung saan ay hiniling ko rin naman. So ayun, kagal naggaling din kami sa sa inirefer sa akin ng kaibigan ko na doktor, psychologist. At pagdating ko dun sa hospital, <laughs> ganun din ang nangyari na saka ko. Sinalubong kami ng gwardiya. Bawal din pala dun yung bawal din pala dun yung mag-video. So uh, nakakalungkot dahil sa mga ganong kaganapan, pero masaya dahil sa resulta, uh, maganda yung naging resulta. So i-share ko sa inyo yung mga naging conversation ng, ng, ng nilakad namin sa ngayon. Hindi talagang ganito, tiis-tiis muna tayo. Tara, wait lang, sasara ko. Tara na, sige na. Ah, sa barangay muna tayo. Ingat ka dyan, upo ka ng maayos ha.
See you sa barangay mga kakwentuhan. At kinakailangan na talaga to maaksyonan para matulungan na natin to. Tapos plano ko, may habol ko sana, diretso kami sa doktor na inirefer ng kaibigan ko para ah matulungan, mapacheck kung ano yung ano, maipacheck kung ano talaga yung nangyari. Diretso na rin. Parang mukhang abutan kami ng dilim dito sana. Pero di bali kasi ang duty ng ano mamaya is kaya pa naman kahit gabi na, kaya kakayanin pa ng schedule. Buti hindi tumuloy yung ulan.
Each person can enjoy the premium perks of offline and ad-free music listening from
Biglang dumilim ang langit kasi uulan. Sana hindi naman lumakas, hindi abutan ng ulan. At medyo malayo-layo pa naman tong biyahe pa. Pa mga kakwentuhan, see you sa ano, see you sa barangay. At plano ko patayin ko na lang muna kasi mahaba-haba pa namang biyahe ito. Para makapag uh, reserve din ako ng battery kasi seventy percent na lang ako. Mahaba-haba pa tong biyahe eh.
I-off ko muna mga kakwentuhan. Ah, magandang araw, sir. Ah, galing ako dun kasi sa labas, eh, dito ako dinala sa'yo kasi ito nga, yung may mayroon akong na-rescue kasi na ano, na babae, na napansin ko walang ano kasi, walang parang tulala, kaya inobserve ko, eh buti naagapan, tatalon kasi sa tulay. Ko naisipan ko na dalhin talaga dito sa barangay. Actually, galing na ako sa barangay ko, eh sinabi naman na ano, na dalhin kung saan yung nangyari doong barangay. Kaya pumunta ko dito. Eh, doon sa labas, sabi naman ng, di ko alam kung lupon ba ninyo or, or kung ano yun, eh, dito daw ako sa ano nyo kasi ikaw yung parang namamahala dito. Ano bang pwedeng gawin natin, sir?
Ah, magandang araw din sa'yo. Ano bang nangyari?
Eh, yun nga, tulad nung ano, ah, pagdaan ko kasi ng ano, ng tulay dyan, sa may, dyan sa ano nyo, sa lugar ng yung C six na tulay. Napansin ko na yan na naglalakad, napalingon akong bigla. Kaya nung naisip ko na ano, na baka kung anong gagawin, nag-U-turn ako kaagad. Tapos nung pag U-turn ko, sinusundan ko siya kasi duda talaga ako. Tapos kahit may nakakasulubong kasi siya, yung parang wala lang sa sarili, kaya hindi ko na siya hinayaan na mawala sa mata ko. Sunod lang ako ng sunod. Tapos yun na, yun na yung nangyari hanggang sa napansin ko na may kakaibang gagawin kasi inangat niya yung paa niya. So tinakbo na ko siya kaagad. Eh, inisip ko natatalon talaga. Kaya hinawakan ko na, inalis ko na dun sa tulay.
Ah, ganun ba? Ah, di pala nagsasalita yan.
Oo nga eh, hindi kasi nagsasalita. Ah, bini inisip ko nga nung una na ano eh, dalhin siya, maghanap ako ng psychologist or kaya psychiatrist eh. Eh, mas minabuti ko nang dalhin muna sa barangay para ano, alam ko kung ano, alam ko yung ah, makakuha man lang ako ng ano, advice kung ano yung mga dapat na gawin.
Ah, sir, ang ginagawa kasi namin dyan, ginagawan lang namin ng report. Tapos, pinapasa namin yan sa D S W D. Lalo na't di siya nagsasalita.
Ah, ah, okay, okay. So, kailangan kong humingi ng permiso pala sa D S W D kasi balak ko sanang kung makakausap ko yung ano, D S W D, pal- balak kong ako na lang, kahit ako na lang yung magano, kahit ako na lang ang magbantay tapos kumontak sa relatives, gawan ko lang ng paraan kasi parang di ako mapakali kung mapupunta pa sa iba eh, at mapagkakatiwalaan naman ako kahit pumirma na lang ako tapos iwan ko yung number ko tsaka address ko.
O sige sir, ganito na lang. Gawan na lang natin ng report yan, tapos mag-sign na lang ho kayo dito.
Ah, okay, sige sir. Sige. Ah, ganun. Ma- maraming maraming salamat. Yun nga ang pinakamagandang ano gawin. Tapos pagka, pagkatapos dito sir, Diretso na rin lang ako kasi meron akong kaibigan na inirefer yung doktor ng ano, tungkol sa pag-iisip. Dalhin ko na rin lang siya diretso doon sa hospital na kung saan naandun yung doktor na kakilala ng kaibigan ko.
Okay, sir.
Sige, sige sir. Maraming maraming salamat sir ah.
Sige sir, salamat din sa'yo, sir.
Ayun, ayun. Maraming salamat. Ah, malapit na rin sa wakas. Ah, hanggang eight pa naman si Doc. Eh, seven P M naman yung appointment. Nagpa-appointment na ako. Kaya aabot pa. Gala City pa lang. Kaya aabot pa to hanggang alas otso pa naman si Doc. Abot pa. Para isang lakaran na lang. Parking, parking. Kaya parking ng motor. Parking ng motor sa loob. May pa pupuntahan. Parking, parking. Parking, parking. Yan, park. Hawak ka sa akin, hawak ka. Ito. O, daan, baka malaglag ka. Tayo sa kabila. Di ka dyan sa emergency. Dito tayo sa kabilang pinto kasi yan pang ano dyan eh, pang emergency lang dyan eh. Yan dito. Ito yung daanan.
Pasok. Gabi na tayo. So, buti nakarating tayo rito. Ah, Chief, good evening.
Sir, bawal po dito yung ano sir, camera.
Ah, bawal yung camera rito. Ah, so sige, papatayin ko na lang. Pero dito naman yung ano, no, idadalhin ko, may dadalhin ko kasi yung ano, yung na-rescue ko kay doktor. So, sige, sige, salamat sa impormasyon, Chief, ha. So, ayan mga kakwentuhan, bawal pala yung camera. So, papatayin natin yung camera. Ah, Doc, good evening po.
Mm, good evening naman.
Ah, pasensya na, ginabi kami kasi galing kami ng ano, galing kami ng barangay pa. Kasi nga dahil dito sa kasama ko, eh, inireport ko muna sa barangay.
Mhm. Okay.
Eh, ginabi na kami kaya idiniretso ko na rin lang dito para maabutan to kita. Actually, inireport ka, ah, inirefer ka sa akin ni ano, nung kaibigan ko si Christopher Gluciano.
Ah, okay, batchmate ko yun.
Ah, batchmate pala kayo ni ano, ni Christopher Gluciano.
Hmm, ah, ano ba nangyari dyan?
Ah, kasi Dok, ano kasi yan eh. Na actually, na ano ko to siya, nakita ko to dun sa tulay na tatalon.
Okay.
Tapos ngayon, nirescue ko.
Mm.
Tapos dinala ko naman sa barangay. Tapos yun, nagkausap po sa, nagkaroon naman kami ng usapan na yun nga, inano ako kung anong mga dapat gawin. Tapos yun, naisipan ko na lang na ihabol ko na papunta dito sa'yo.
Ah, ano ba ang ano ba ang mga na-observe, na-observe mo?
Ano lang to, Dok, ah, hindi siya nagsasalita kasi.
Ganun ba? Upuin mo rito.
Hmm, halika, halika muna dito. Upo ka dito banda kay Doc. Ah, kasi para maanuhan ka ni Doc.
Hmm. Anong pangalan mo?
Hmm, di talaga nasagot yan, Doc. Eh, kahit nga ako, yung daming beses ko nang nakausap eh.
Pero na-respond naman siya.
Oo, na, yung ano lang, nung nandun lang kami sa barangay, nung, nung ano, nung inaano siya nung ano doon sa may, ang tawag nun, yung pinakahid sa barangay, nang marinig niyang ano, na ipapa-D S W D, ita-transfer siya doon, ay di ito turnover, nag-respond siya mamagsa sa kamay ko. Kaya yun, yun lang ang first time niya na nag-respond. Di siguro, okay naman siguro pag-iisip, ay yung pag nakaka, nakakaintindi man siguro siya ng pinag-usapan, kaya siya nag-respond.
Hmm. Hmm.
Hindi lang kasi laging naimik eh.
Akin na, hawakan mo kamay.
Sige, sige. Ah, alalayan, alalayan ko na lang, Doc. Eh kasi,
Okay naman to ah.
Ano talaga siya eh, yung, yun nga, yung naano ko, eh ako rin nung kinakabahan, actually, pinagpaalam ko naman sa D S W D, nagpirma ako doon, ina, yung mga details ko, ibinigay ko naman.
Hmm.
Tapos yun, ah, nag, may, may waiver ako na pinaano, tapos nag-ano naman ako, nag-promise, lahat ng mga details ko, ah, iniwan ko naman doon sa barangay.
Okay. Nag nag-undergo nag-undergo to nag-undergo lang to ng depression. Mild lang naman.
Ah, ganun ba?
Lagi mo lang kakausapin.
Ah,
Iparamdam mo na may kasama siya. Pahingahin mo.
hmm, okay, okay.
Tawagan mo na lang ako after.
Ah, okay, sige, sige, Dok. Ah, kasi kinakabahan talaga ako. So, at least naman kahit ano, na, napa, napababa yung ano ko, pag-aalala. So, ano ko lang, Dok, ah, i-refresh ko lang ha.
Mm.
Ang gagawin ko is, yun nga, ah, kakausapin.
Mm.
Tapos yun, lagi lang dapat parang may kasama siya.
Mm. Ganun lang.
Ganon. Ah, okay, sige. Sige, sige, Dok. Ah, maraming maraming salamat kahit papaano gumaan yung loob ko. Kasi nag-aalala ako. Sige, gawin ko na lang din yung lahat.
Okay.
Mm, sige.
Welcome. Ganun na lang.
Okay, okay. So tawag na lang ako, Dok, mga ah, kailan ako dapat tumawag, tumawag ano, ah, Dok? Kailan ako dapat tumawag?
Ah, ah, tawag-tawagan mo lang ako.
Ah, sige, mga probably after after a week ba?
After,
Mga ano,
siguro mga four weeks, mga ganyan.
ganun, mga halos isang buwan yun ah.
Mga, siguro mga three weeks lang siguro.
Ah, sige, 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 Dok. Pero anyway, pagka meron akong ano, pag meron akong mga na-observe pa, as- ah, habang mas maaga siguro, itawag ko rin, Dok, ano.
Mm, sige. Oh, sige.
Sige, sige. Salamat po, Dok. Salamat, maraming maraming salamat.
Welcome.
So, ayan, ano, ah, napatnubayan ninyo. Ah, pagpasensya niyo at hindi na buo yung video dahil sa mga ah, technicalities, kung tawagin para sa kanila, hindi ko alam. Pero ganun pa man, masaya pa rin. Ah, kahit pagod, sulit naman. At least mayroon ng resulta. Bukas plano ko kasing kakalkalin na yung bag niya para ah, baka naman sakaling hindi na tayo, ah, I mean, ah, paalam ako na makalkal yung bag niya, baka meron siyang mga identification para na rin sa kanya naman ang ating gagawin. So, sana andyan pa rin kayo, antabayanan nyo kami. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sana samahan ninyo ako hanggang sa matapos ito. Maraming maraming salamat.